So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay dito tayo sa uh, Mio Sporty. So papalitan natin yung belt, bola, tsaka yung brake shoe ng ating mags mga boss, o yung brake ng ating pangulihang gulong. So magpapalit na rin tayo ng gear oil mga boss. So ito yung binigay na pyesa ng may-ari. So ito yung bola. So eleven grams mga boss. So ito yung gusto niyang nakalagay dyan. Ito rin yung belt. At uh, ito yung uh, brake shoe na ikakabit daw. So yan, R C B yung nakatatak. So hindi natin sure mga boss kung original R C B ba to. So yan. So ito yung isa. So okay mga boss. So yan. At simulan na natin, baklasin natin yung part muna dito sa ating panggilid. Palitan natin yung belt at yung bola mga boss. So yan, simulan na natin. So unang tatanggalin natin mga boss is yung eight millimeter mga boss na to. So yan. Pati etong mga to. So lahat naman eight millimeter naman lahat yan mga boss. So itong mga tornilyo nandito, eight millimeter lahat. So tanggalin na natin mga boss. So ito yung eight millimeter. So ayan mga boss. So tanggalan natin. Hindi na natin dinulo mga boss para hindi na natin kailangan tanggalin dito yung mga tornilyo. Ayan, tabi lang natin to. So dito sa loob mga boss, meron siyang uh, filter. So ayan. So palitin na yung filter niya. So foam lang naman to mga boss. So ayan, yung tatlong part na to. So tabi lang uli natin yan. So dito ay meron ding eight millimeter sa loob mga boss. So isa at yung pangalawa dito, yan. So ito eight millimeter din. So tanggalin natin yan.
Ito mga boss. So same lang sila nitong tatlo na to. So magkakaparehas lang sila. So dito sa dulo ay meron siyang mahaba mga boss. So yan yung pinagkaiba nilang dalawa. So kailangan lang luwagan lang natin mga boss. So pag naluwagan na natin yan mga boss ay uh, tanggalin naman natin yung hose na to. Yan. Para matanggal natin tong uh, nasa ibabaw. So yan. Okay. So dito sa ilalim mga boss, meron siyang goma. Ito. So wag din natin tong wawalain mga boss. So tabi lang natin yan. At tabi na rin natin to. So pagkatapos natin matanggal itong mga boss, yung nasa taas ay kailangan natin uh, tanggalin itong part na to. O ibubuka lang natin mga boss itong uh, pinakabangka niya. Itong part na to, uh, uh, engine cover, para maiangat natin to mga boss. So tatanggalin natin yung mga tornilyo dito para maiangat natin siya at yung tornilyo dito sa gitna. So sunod na tatanggalin natin mga boss is yung tornilyo dito at yung gis, dalawang gis na to mga boss, para maiangat natin to at maibaba natin tong kanyang uh, bangka mga boss, para matanggal natin yung ating uh, crankcase. So eto, kailangan natin ng gis. So yan. Uh, kailangan natin mga boss. So sunod yan mga boss is yung itong tornilyo na to. Yan. Sunod mga boss is yung tornilyo naman dito.
Bend lang natin ng onti mga boss para mailabas natin to at ma-access natin tong gist na to. Ah, uh, rin natin kung gist. dose to mga boss, dose. Ganyan natin yung dose. So yan, dose. So pag nai-open na natin to mga boss, yung part na to, ay tsaka natin tatanggalin yung mga uh, eight millimeter mga boss. So yan, ganyan lang kabilis tanggalin to mga boss, yung ating crankcase. So okay pa, malinis pa yung ating crankcase. So yan, yung ating panggilid. So dito mga boss, kailangan natin ng impact. So yan yung ating impact. At para matanggal natin tong dalawa na to mga boss, yung nut dito sa uh, torque sa ating bell o sa ating torque drive ay kailangan natin ng twenty-four millimeter mga boss. So ito yung kanyang bell. So yan na, okay. Tanggalin natin to. So yan yung kanyang lining mga boss, kita nyo na manipis na. So palitin na yung lining. Sunod naman mga boss ay kailangan natin ng seventeen millimeter para dito sa ating uh, pulley.
So ayan, tabi lang natin ito mga boss. So okay. So ito yung kanyang pin. Meron siyang washer. Okay. At yung kanyang pulley mga boss. So yan na. Okay. So pag tinanggal natin ito mga boss, kailangan nakahawak tayo sa likod. So ang dumi mga boss yung ating. So yan. Madumi. Napakarumi. So linisan muna natin to. So gagamit tayo mga boss ng C V T cleaner para dyan.
So assemble na natin ito mga boss. So ito yung kanyang bola, uh, eleven grams. So yan. So parehas lang naman siya, wala naman pinagkaiba. Uh, hindi katulad ng mga ibang bola na balot dito ng uh, plastic at dito yung bakal. So ito wala namang naka-indicate mga boss o pinagkaiba. So lagay na lang natin yan. So yan. At sunod natin yung ating slider. So itong slider mga boss, palitin na rin to. So dahil uh, maluwag na siya. So yan. Pero hindi pa naman ganun kaluwag. So repack lang natin ito mga boss. Repack muna natin ang grasa. Bushing mga boss. So yan. Okay. Okay siya. Okay. So pagkatapos niyan mga boss, syempre yung kanyang washing ay washer. So ah uh, etong kanyang itong kanyang belt mga boss. So grasaan natin mga boss to. So unti lang para maging swabe lang yung pag-ikot dito ng ating torque drive. So repack na rin natin to mga boss.
So yan. Buon lang natin to mga boss. So nandito na yung ating washer. Ating plate, kabit na rin natin.
Alin sa school. Kasi ganito po, sir. Nakita
So ayan. Pag okay na yan, ay pwede natin siyang higpitan mga boss. So yan, okay na yan.
Man who gets all these skills. No? Me. <laughs> Panis. Yeah. Me, me and my
So pag okay na yan mga boss,
Nasa sa IKEA.
ay
Sabi niya, three days, ano, three minutes yung biyahe, tapos nalaglag na ako.
start natin.
Sabi
Pag okay na yan mga boss, ikabit na natin to. Balik na natin yung ating crankcase. So yan. So yung dito mga boss, yung mahaba. Ito lang naman yung mahaba, tsaka yung sa may mga dawil mga boss.
Grabe, yung laban lang talaga yung ano, eh, no? Grabe, oh. Baba ka dyan, sabog ka dyan. Putik. Putik. Ay. Ay, putik yan, ano ba yan? Gusto ko sana. Wala na. Wala ko lang.
Not yet. Meron ako dyan. Ah, okay.
Maraming salamat mga boss sa panonood at huwag po natin kalimutan mag-like, share and subscribe mga boss para lagi po tayong updated sa mga panibagong video pong ating gagawin. At muli po, muli mga boss, maraming salamat at God bless.
Puti, makikita na.